Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, hindi nakaligtas sa mata ng netizens ang tila overacting na fur baby na ito habang binabakunahan ng anti-rabies sa isang unibersidad sa Cavite. Sa larawan kasi makikitang hindi pa man din nagsisimula ay labis na agad ang takot nito. Ang mga nakakaaliw na entry ng mga netizen, tinutukan ni James Galange.
Kung akala ng karamihan, mga bata lamang ang takot sa bakuna. Aba, maski pala ang mga pusa, takot din sa tila kagat ng langgam ng isang karayom. Viral kasi ngayon ang tila overacting ng pusa na ito habang binabakunahan ng anti-rabies sa isang universidad sa Cavite City. Ayon sa uploader, hindi pa raw nagsisimula ang pagbabakuna, pumipiglas na ang fur baby at saktong nakunan ang naturang reaksyon. Naaliw naman ang mga netizens sa reaksyon ng pusa at parang nagpapaalala na tila pinangakuan ng isang bagay pero sa doktor pala ang punta. Ayon sa netizens, grabe kung makareact ang naturang pusa at pasok sa standards para gawaran ng best in overacting. Hirit naman ng isa, panibagong meme na naman ang naisilang na maaaring gamitin ng netizens para sa iba pang mga nakakaaliw na post online. Samantala, nakahakot naman ang naturang photo na mahigit three thousand laugh reactions at seven hundred eighty-one shares online. Ang naturang vaccination drive ay isang proyekto ng mga estudyante mula sa Cavite State University Main Campus, katuwang ang ilang mga non-government organizations o N G Os na naglalayong magbigay ng libreng anti-rabies vaccine sa mga alagang hayop. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, natural na sa mga fur baby ang pagiging sweet at clingy, kaya minsan hindi rin maiiwasan na makaramdam ito ng selo sa tuwing may ibang nakakakuha ng atensyon ng kanilang fur parent. Gaya na lang ng five-year-old Aspin na ito mula Leyte kung saan nakuhanan ng video ang tila pagsiselos niya sa alagang aso ng kanilang kapitbahay. Sama-sama natin yung panoorin sa trending report ni Willie Borja.
Labis na kinailiwan ang video ng five-year-old Aspin na ito mula Tacloban City sa Leyte. Paano ba naman kasi? Kitang-kita sa video ang tila pagsiselos ng asong si Juris sa alaga ng kanilang kapitbahay matapos nitong makuha ang atensyon ng kanyang fur mom. Kwento ng uploader na si Shai, bumisita raw sa kanila ang tuta ng kanilang kapitbahay. At sinadya raw nila itong paulanan ng atensyon para makita ang magiging reaksyon ni Juris. Ayon kay Shai, low-key lang magselos ang kanyang alaga. Bagamat hindi raw ito nangaaway, ididistract naman niya ang aso para hindi na makalapit sa kanila at mas solo na ang lahat ng atensyon. Inilarawan niya ang alaga bilang matalino, sweet at masunurin na aso. Marami rin daw alam na trick si Juris, gaya ng handshake, sitting, pagtayo, at pagtahol base sa utos. Pagdating naman sa well-being ni Shai, malaking tulong daw sa kanyang mental health ang alaga, lalo na nung mga oras na nagre-recover ito mula sa isang aksidente. Itinuturing niya raw itong para niyang tunay na anak, at isa sa kanyang biggest fear ay ang mawala si Juris sa kanyang buhay. Marami namang netizens na tila nakarelate sa Aspin. Ang ilan, may hugot pa na kung ang aso nga'y nagsiselos, paano pa kaya ang tao? Mayroon ding mga fur parent ang nakarelate sa viral video at ibinahagi ang kanilang karanasan. Ang TikTok video ni Juris umabot na ng higit four hundred thousand views at halos eighty thousand hearts. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, bida pa rin ang mga fur baby. Cute man sa paningin, wag na wag daw iismulin ang kakayahan ng fur baby na ito. Laking gulat kasi ng kanyang fur parent nang mag-uwi ang aso ng mainit-init pang lechong manok. Kung saan niya kaya ito nakuha, palaisipan din sa kanya mismong amo. Ang mga detalye ng kwento, tinutukan ni Arnold Herrera.
Mas masarap ang pagkain kapag ito ay libre. Kaya naman paniguradong masarap ang naging hapunan ng netizen na si Nick matapos itong mahandugan ng mainit-init at bagong lutong lechong manok. Hindi ng kanyang kaanak, hindi ng kanyang kaibigan o kapitbahay, kundi ng kanyang bulinggit na aso. Kwento ni Nick, problemado daw talaga siya sa uulamin niya noong araw ng pangyayari. Kaya naman naging madamdamin daw ito sa tila pagmamalasakit sa kanya ng kanyang fur baby. Sabi nga ng netizen na si Oliva Rodrigo, likas na madiskarte talaga ang mga fur baby, kaya hindi dapat sila sinasaktan. Pagbabahagi naman ng netizen na si Marites, wala rin daw silang ulam noon, pero laking gulat daw nito nang mag-uwi ng isda ang kanilang pusa.
Kwento pa ng netizen na ito, inakala raw ng kanilang kapitbahay na para bang sila ay minulto matapos maglaho ng parang bula ang piniprito nitong tilapia. At wala silang kamalay-malay na tinangay lang pala ng pusa ang bagong lutong tilapia. Hanggang sa ngayon, nananatiling palaisipan kay Nick kung saan nga ba talaga kinuha ng kanyang alaga ang lechong manok na inuwi nito. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, napasabak sa lutuan ang mag-asawang ito mula sa Oriental Mindoro. Imbes kasi na dumiretso sa kasal ng kanilang anak, ay sumalang muna sila sa pagluluto ng kanilang mga tinitindang street food. Kung bakit, agad daw kasing naubos ang only street food na bahagi pala ng handaan. Kaya agad namang to the rescue sina Mommy at Daddy na magluto para sa mga bisita. Ang trending story niyan, tinutukan ni Dustin Bayog.
Pinatunayan ng mag-asawang sina Mami Mary Jean at Daddy Art Panganiban na laging maaasahan ng magulang, lalo na para sa kanilang anak na ikakasal. Bago kasi dumalo at makita ang I do vows ng kanilang anak na si Eileen at ang asawa nitong si Renzon, ay napasabak muna sila sa luto ng street foods with their wedding outfits. Bahagi kasi ng handaan ng Unli Street Foods, tampok ang sikat na fishball, kikiam at kwek-kwek na easy lang kila Mami at Daddy dahil sa kanilang food park business. Ang video na iyan na in-upload ng content creator na si Lester John sa TikTok ay thumbs up naman sa mga netizens. Habang ang isa naman na ito ay bigla naman nag-crave ng street foods. Dagdag naman ng uploader, mabilis na ubos ang street foods kaya hindi na nagatubili ang dalawa na magluto ulit bago dumiretso sa kasal. Pero sa huli ay masaya ang naging kasalan at success din si Daddy Art na maisayaw ang kanyang anak na si Eileen. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating sunod na trending story, lahat tayo ay may imahe na pinapangalagaan sa kanya-kanya nating social media, lalo na yung mga official page ng ilang personalidad, negosyo o sangay ng gobyerno. Dito, mayroong inaasahang pamantayan ng formalidad o pagkaseryoso. Kaya naman halos hindi makapaniwala ang marami sa larawang nakapost sa official Facebook page ng Department of Environment and Natural Resources. Kung ano ito, alamin yan sa report ni Rose Babiera.
Marami ang tila na pa-double check kung nasa opisyal na Facebook page nga ba sila ng isang sangay ng gobyerno dahil sa viral na larawan ng isang dalaga na nakapost sa story nito. Sa post kasi ng Department of Environment and Natural Resources, makikita ang isang dalaga na may hawak na cellphone at nakaharap sa isang salamin na kinukunan ng litrato ang sarili mula rito o mas kilala sa tawag na mirror selfie. Nagtataka ang marami kung sino ito at ano ang kaugnayan nito sa kagawaran. Ito ay walang iba kundi ang social media moderator na nakalimutan umunong mag-switch ng kanyang personal account at nagkamaling naipost ang kanyang mirror selfie sa My Day ng D E N R page. Dahil dito, tinawag na Nature Diva ng mga netizen ang dalaga na kinaaliwan ngayon online dahil sa kanyang pagkakamali. Hirit pa nga ng sikat na pop culture page na Follow the Trend Movement o F T T M nang ishare ang larawan. Ngayon daw sabihin sa kanila na hindi totoo si Mother Nature. Ilan din sa mga binansag sa kanyang tawag ay Diva of Environment and Natural Resources, ang tunay na Sierra Madre at Mother Earth. Habang ang isang ito naman, tila kinabahan at napahiling na lang na sana hindi mangyari ang aksidente na ito sa kanyang trabaho. Sagot naman ng isa pa, kaya raw dapat hiwalay ang work at personal phones para maiwasan ang mga ganitong kahihiyan. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating huling trending story, kasunod ng pagpanaw ng Haponesang si Tomiko Itooka, mayroon ng bagong may hawak ng titulo bilang oldest woman at oldest person living in the world. Siya ay isang one hundred sixteen-year-old na madre mula naman sa Brazil. Kilalanin si Lola Ina na minsan pang nakatanggap ng apostolic blessing mula mismo sa Santo Papa. Sa trending report na ito. Isang madre mula Brazil ang kinilala bilang bagong pinakamatandang tao sa mundo. Siya ang one hundred sixteen-year-old na si Ina Canabarro Lucas na isinilang noong June eight, nineteen oh eight. Itinanghal siya bilang oldest woman living at oldest person living in the world kasunod ng pagpanaw ng Haponesang si Tomiko Itooka noong December twenty-nine sa edad na one hundred sixteen sa isang nursing home. Ayon sa report ng Guinness World Records, labing-anim na taong gulang pa lamang si Sister Ina nang magsimula sa kanyang religious journey hanggang sa opisyal na naging madre noong nineteen twenty-eight. Pero maliban dito, nagturo rin anya ng Portuguese at Mathematics si Sister Ina sa isang paaralan sa Rio de Janeiro. At sa kanyang one hundred tenth birthday noong twenty eighteen, nabasbasan pa ito ni Pope Francis.
Para nga kay Sister Ina, ang araw-araw na pagrorosaryo ang ituturing niyang secret sa pagkakaroon ng mahabang buhay. Kung matatandaan, Abril taong twenty twenty-two nang mapasakamay din ng isang madre ang titulo bilang pinakamatandang tao sa mundo. Siya naman ang French nun na si Lucille Brandon na yumao sa edad na one hundred eighteen. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan po ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin na di ba follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.